Pangalawa, cling to God. Panghawakan mo ang mabuti. Basahin natin ulit yung Romans 12:9. Nasabi diyan, maging tunay ang inyong pagmamahalan, kasuklaman ninyo ang masama at pakaibigin ang mabuti. Kaibigan, ano daw ang pakakaibigin natin? Ang mabuti o kabutihan? Pansinin mo, hindi sinabi ni Pablo na gawin ang mabuti. Hindi rin niya sinabi, piliin ang mabuti. No, hindi. Ang sabi niya, pakaibigin ang mabuti. Grabe, mamahalin mo ang kabutihan. Sa Griego, ang ginamit na salita ay kolaw. Ang ibig sabihin nito, idikit ng mahigpit, parang super glue na halos imposibleng paghiwalayin. Sino sa inyo nakaranas na yung daliri madikit ng super glue? Nako, grabe, di ba? Halos mabakbak na ang iyong balat pag hinihiwalay mo ang iyong daliri sa pagkadikit. Alam mo, ganong klaseng attachment sa kabutihan ang sinabi ni Pablo. Hindi panandalian lang, hindi on and off, kundi kapit na kapit na parang super glue. Solid, matibay at hindi basta-basta mabibitawan. Ang ibig sabihin, kung tunay ang pagmamahal mo, dapat ay hihigpitan mo ang pagkapit mo sa tama at mabuti para sa Diyos na mahal mo at sa kapwa mo na minamahal mo. Ang ibig sabihin, kung mahal mo ang Diyos, Lord, talagang kakapitan ko yung kabutihan. Aalamin ko kung anong mabuti at tama. Kung ano yung tinuturo mo sa akin, aalamin ko yon, ililista ko yon, iko-connect ko sa buhay ko, sisiguraduhin ko na matutupad ko yon dahil mahal na mahal ko yung kabutihan na yon. Kaibigan, ganun ka ba magmahal sa kabutihan? Alam mo, ginamit yung salitang kolaw sa Genesis 2:24. Ang sabi doon, ito ang dahilan kaya iniiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina, nagsasama sila ng kanyang asawa at sila'y nagiging isa. Alam mo, yung salitang nagsasama ay kolaw. Ibig sabihin, ang relasyon mo sa kabutihan ay parang relasyon mo sa iyong asawa. Ito ay covenant at commitment. Hindi ito fling-fling lang na date, kundi parang wedding. For better or worse, in sickness and in health, till death do you part. Hindi mo hihiwalayan ng kabutihan. Na-realize ko na may mga mabuting bagay na hindi ko ginagawa dati. Ibig sabihin, wala akong kolaw sa kanya. Gaya ng pag-apologize sa isang tao. Sobrang yabang ko kasi at ang taas ng pride ko. Pero nung nakilala ko ang Panginoong Yesus, ay tinuruan niya akong mahalin ang kabutihan. Dahil mahal ko siya, kailangan ko mahalin din yung kabutihan. Kung kinakamuhian niya yung kasalanan, kakamuhian ko rin ito. At mamahalin ko naman yung kabutihan. At isa dito yung pagpapakumbaba at paghingi ng kapatawaran. At dahil mahal ko ang aking asawa, kapag nagkakaroon kami ng conflict, ay nag-a-apologize ako. Kahit hindi ko gusto, kahit hindi ko feel, kahit labag ito sa aking pride. Bakit? Kasi mahal ko yung aking asawa at kailangan ko i-train yung aking sarili na mamahalin ko ang kabutihan. Ang pagmamahal ay hindi laging feelings. Ang pagmamahal ay action word. Gagawin mo kahit hindi mo feel.
Kaibigan, ganun mo ba minamahal ang kabutihan? Nagagawin mo ang tama sa lahat ng pagkakataon. Ang pagmamahal, kaibigan, ay hindi patungkol sa kung ano yung nararamdaman mo. Ang ibig sabihin, gagawin mo ito kahit pa medyo hindi mo feel o kahit pa sa tingin mo parang hindi ito logical, Lord. Hindi ko ito maintindihan. Pero ang sabi mo, mamahalin ko yung kabutihan. Yung ibig sabihin, ikokonekta ko yung sarili ko sa kanya. Papakasalan ko yung kabutihan na ito at gagawin ko ito. Mamahalin ko ito na parang buhay ko. Kaibigan, yun yung sinasabi na hindi mo lang itatakwil yung kasamaan, kundi mamahalin mo yung kabutihan. Mas mamahalin mo ang tama kaysa sa iyong ego. Mas mamahalin mo ang pagpapatawad kaysa sa karapatan mong gumanti. May pagkakataon na mas mamahalin mo ang pagtulong, yung tipong may pambili ka na sana ng gusto mong bagay o meron ka na sanang pang Starbucks coffee, pero mas minahal mo ang kabutihan ng generosity kaysa sa sarili mong luho. Kaibigan, ito ang clinging to what is good. Gagawin mo siyang parte ng buhay mo. May pagkakataon na tatanggihan mo yung temptation. Mas gusto ng laman natin yung kasalanan, pero mas pipiliin mo kumapit sa kabanalan kahit mahirap. Mas mahal mo ang Diyos kaysa pansamantalang pleasure. Mas pipiliin mo maging tapat sa trabaho. Ano ibig sabihin nun? Anong picture yon? Hindi ka tatanggap ng lagay o hindi magsisinungaling sa report. Kahit maaring mawalan ka ng promotion, gagawin mo pa rin. Dahil mahal mo ang Diyos, mahal mo ang kapwa mo, at mahal na mahal mo yung kabutihan, mahal na mahal mo yung paggawa ng tama. May pagkakataon na gusto mo sana magpahinga. Kaya lang alam mo na ang isang tao ay nangangailangan ng iyong pagbisita. Mas mahal mo ang kabutihan ng pagmamalasakit kaysa sa sariling comfort. Kaibigan, cling to what is good. Mamahalin mo ang kabutihan. May isang pastor na nag-counsel sa isang lalaking may problema sa kanyang marriage. Alam mo, sabi ng pastor? Sabi ng Bible, mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa. Alam mo, sumagot yung lalaki, pero pastor, hindi ko na siya mahal. Kaya sabi ng pastor, kung ganoon, mahalin mo siya bilang kapatid sa Panginoon. Sabi ni Lord, magmahalan kayo sa isa't isa upang malaman nila na kayo ay alagad ko. Nako, sabi <laughs> naman ng lalaki, eh pastor, hindi naman siya saved. Hindi pa siya Christian. Sabi ng pastor, kung ganoon, mahalin mo siya bilang kapitbahay. Sabi ni Lord, love your neighbor. Alam mo, sagot ng lalaki, ayoko rin, pastor. Hindi ko siya tinuturing na kapitbahay. Kaya alam mo, huling sagot ng pastor, kung ganoon, mahalin mo siya bilang iyong kaaway. Sabi ng Diyos, love your enemy. Kaibigan, ano ibig sabihin nito?
Kung asawa mo siya, mahalin mo siya. Kung kapatid sa Panginoon, mahalin mo siya. Kung kapitbahay mo, mahalin mo siya. Kung kaaway mo, lalo na. Sabi pa rin ng Panginoong Yesus, mahalin mo ang iyong kaaway. Kaibigan, gawin mo ang tama. Walang excuse para hindi magmahal. Cling to what is good. Ito ang tamang gawin at idikit mo ito sa sarili at huwag hihiwalayan. Alam mo, si David, ang isang halimbawa ng taong kumakapit talaga sa mabuti. Sabi sa 1 Samuel 24:6, sinabi niya sa kanyang mga tauhan, "Huwag nawang itulot ng Panginoon na ako'y gumawa ng masama laban sa aking Panginoon, na siya namang pinili ng Panginoon. Hindi ko siya sasaktan sapagkat siya'y pinili ng Panginoon." Now, anong sitwasyon dito? Si Saul, ang hari ng Israel. Kaya lang, ito yung problema. Selos na selos siya kay David. Gusto niyang patayin si David kasi pinagpapala si David ng Diyos. Tumakas si David mula sa kanya, kaya lang hinabol pa din siya ni Saul kasama yung kanyang mga sundalo. At habang tinutugis nila si David, ito namang si Saul nagbawas o nag-CR break sa isang kuweba. Kaya lang, andon mismo sa kuweba pala si David kasama yung kanyang mga tauhan. Alam mo, anytime pwede nang patayin ni David si Saul. Siyempre, marahil yung mga tauhan ni David nagsasabi na, ito na ang chance mo, patayin mo na siya. Ito na sagot sa lahat ng paghihirap mo. Pag ginawa mo yan, ikaw na yung susunod na hari. Pero anong ginawa ni David? Hindi niya sinabi, "Lord, thank you, blessing ito. Papatayin ko na ito." No, hindi. Maaari, minsan, minsan may mga iniisip natin na, "Lord, blessing. Nakita ko, nakapulot ako ng pera. Blessing ito." Pero may pangalan doon kung kanino yon. Kaibigan, hindi lahat ng parang mukhang blessing ay binigay ng Diyos. Parang si David, hindi porket may pagkakataon na siya patayin si Saul, sasabihin niya blessing ito. Hindi niya yung ginawa. Hindi niya sinunggaban yung pagkakataon. Hindi niya pinatay si Saul. Bakit? Kasi alam niya na mas nais ng Diyos na gawin niya yung tama at kabutihan kaysa pairalin ang kanyang emosyon. Alam niya na ang prinsipyo at kalooban ng Diyos ay mas mahalaga kaysa sa kanyang emotion o nararamdaman. Pwede niyang ipaghiganti ang sarili niya, pero pinili niyang igalang ang taong pinili ng Diyos. Pwede niyang gamitin ang pagkakataon para matapos ang problema, pero pinili niyang kumapit sa kabutihan. Kaibigan, ang ginawa ni David ay hindi natural sa atin bilang tao. Natural sa atin na gumanti kapag nasaktan. Natural sa atin na bumawi kapag inapi. Natural na samantalahin ang pagkakataon para tapusin na kung sino man yung kaaway natin. Pero dahil mahal ni David ang Diyos, pinili niyang mahalin yung kabutihan. Kaibigan, kapag ba ikaw ay may ka-conflict, mas pinipili mo bang mahalin yung kabutihan?
Na mas pipiliin mo yung tamang gawin o papairalin mo yung sarili mo na ako naman yung tama. Kailangan ganito mangyari sa kanya. Ito yung gagawin ko sa kanya para mapahiya ko din siya. Pinahiya niya ako, papahiyain ko din siya. Kaibigan, mas mahalin mo yung tamang gawin. At dahil mahal ni David yung kabutihan, nagpakita rin siya ng respeto at pagmamahal sa kanyang kapwa. Isipin mo na lang, ano ibibigay niyang example sa kanyang mga tauhan kung siya mismo hindi nagmamahal sa kabutihan? Kaibigan, kung mahal mo ang Diyos, mahalin mo ang kabutihan at tama. Kung mahal mo ang kapwa mo kahit pa nga hindi niya sinusuklian ang pagmamahal mo o palagi na lang niya sinasaktan ang damdamin mo, mahalin mo pa din ang kabutihan. Mahalin mo pa rin siya ng walang kondisyon. Sabi sa Romans 12:21, huwag kang magpadaig sa masama, kundi daigin mo ng mabuti ang masama. Ganito yung ginawa ni David. Hindi niya tinumbasan ng kasamaan ang kasamaan, kundi ginantihan niya ng kabutihan. Kaibigan, ilang beses mo na bang naisip, kung may pagkakataon lang ako, nako, gagantihan ko siya. Sa pamilya, kapag may masakit na salita, gusto mo rin bang saktan sila ng masasakit na salita? O kaya magpo-post ka sa social media, papatamaan mo sila. Sa trabaho, kapag may nanira sa'yo, gusto mo ba siraan din siya? Sa community, kapag may nanloko sa'yo, gusto mong bumawi ng mas matindi? Alam mo kaibigan, ang totoong pagmamahal, yung pagmamahal na galing sa Diyos, hindi bumibitaw sa tama kahit mahirap. Isang araw, may isang maliit na batang babae na may hawak na dalawang mansanas, tig-isa sa bawat kamay. Kaso lumapit yung kanyang nanay, nakangiti. And then nagtanong, "Anak, pwede mo bang bigyan si mami ng isa sa mga mansanas mo?" Ano, tumingin yung bata sa kanyang nanay ng ilang segundo. Tapos biglang nagmamadaling kinagat niya yung isang mansanas. Tapos mabilis din niyang kinagatan yung pangalawang mansanas. Alam mo yung nanay, nawala bigla yung ngiti, nasaktan yung kalooban niya. Akala niya hindi gustong magbigay ng anak niya. Pero ilang sandali pa, inabot ng bata ang isa sa mga mansanas at sinabi nito na, "Mami, ito po, ito po ang mas matamis." Biglang napaiyak ang nanay sa tuwa. Maling-mali pala ang unang akala niya. Ang gusto lang pala ng bata ay siguraduhin na ang ibibigay niya ang mas mabuting bahagi sa kanyang nanay. Alam mo kaibigan, ganito tayo minsan. Mabilis tayo humusga. Akala natin na alam na natin ang totoo. Akala natin malinaw na ang motibo ng isang tao. Pero mas madalas pala ang nakikita ng mata ay hindi ang buong katotohanan. Kaya kahit gaano karami ang alam mo, kahit gaano karami ang karanasan mo, ay palagi mo i-delay ang judgment.
Bigyan mo ng chance na magpaliwanag ang isang tao. May nakikita ka kasi na mali sa inaakala mo. Alam mo, may mga bagay na hindi mo nakikita. Kaya minsan, inisip mo, nako, itong taong ito, pasimba-simba pa, pero ito naman yung ginagawa niya. Alam mo, nakarelate ako nung Sabado. Lumapit sa akin yung anak kong lalaki pagkatapos ng kanilang GLC class. Sabi niya, "Papa, kinausap ako ni Lord today." Sabi niya, "Don't judge people by their looks." Napangiti ako, sabay sabi ko, "Anak, yan ang dahilan kung bakit hindi natin dapat husgahan ang mga taong humihingi ng tulong sa kalye." Oo, totoo, may ilan na ginagamit ito sa sugal o sa droga. Pero hindi natin trabaho ang humusga. Kung hindi nila ginagamit ang tinulong sa kanila sa tamang paraan, ay problema nila yon sa Diyos at hindi natin yon problema. Ang trabaho natin ay tumulong sa nangangailangan, lalo na kung nakita natin na wala na talaga silang kakayahan. Kaibigan, kung tunay mong minamahal ang kabutihan, matututo kang magpigil sa paghusga at mas pipiliin mong tumulong kaysa magduda. Kaibigan, guard your love. Ang totoong pagmamahal, hindi nanghuhusga. Tandaan mo ito, kaibigan. Mas mabuting magkamali sa pagbibigay ng kabutihan kaysa magkamali sa paghusga ng kapwa. Ang ganda nito. Ulitin ko mas mabuting magkamali sa pagbibigay ng kabutihan kaysa magkamali sa paghusga ng kapwa. Paano kung talagang kailangan niya ng tulong? Eh kaso, nauna yung paghusga mo sa kanya. So, hindi mo malalaman. Buti pa, magkamali ka na lang sa pagbibigay ng kabutihan kaysa magkamali ka sa paghusga. Kaibigan, kailan ka huling nagmadali humusga sa isang tao? Handa ka bang sabihin ngayon, "Lord, turuan mo po ako makita ang mabuti kahit sa mga taong mahirap mahalin"? Kaibigan, guard your love. Paano? By clinging to what is good.